Hi everyone! Good news! Finally, nakuha ko na ang aking L T O physical card from L T O Cebu. And grabe, sobrang bilis ng proseso. Akala ko matatagalan pa, pero in just a few hours, nakuha ko na. Ang video na ito ay continuation sa video ko na how to renew your driver's license sa L T O. If napanood mo yon, that time last year, temporary license lang ang ibinigay sa akin kasi wala pang physical card na available. At last, this August twenty twenty-four, nagtry akong pumila sa L T O kasi nabalitaan ko sa mga kakilala ko na meron na daw plastic card. In this video, i-run through ko kayo sa experience ko and process sa pagkuha ng L T O driver's license card ko. Let's start! Ano ba ang dapat dalhin during collection ng L T O plastic card? Need mo lang dalhin yung temporary license mo, which is yung front part is scanned license and the back part ay ang resibo. On the day of the collection, since sa S M Cebu ako kumuha ng driver's license ko last time, dito ko na rin kukunin yung plastic card ko. Inagahan ko talaga ang pagpunta sa S M around nine thirty A M nandun na ako sa entrance nila. Kasi yung experience ko last time, may specific numbers lang yata ang L T O na i-cater niya daily for driver's license. So para sure talaga at hindi masayang yung oras ko, pinaghandaan ko talaga na early ako pumunta doon. Since ang L T O ay mall hours din mag-o-open, before mall hours, nandun na ako sa pinto ng S M. Nung ten A M na, tumakbo ako papunta sa second floor. At ayun nga, ako yung number one sa pila. Sabi ko sa guard, kukuha ako ng plastic card ng driver's license ko kasi temporary pa yung sa akin. So pinapila niya ako sa side at chinek niya yung temporary driver's license ko. Since nagre-ready pa ang mga employees ng L T O sa loob, pinaghintay kami ng around twenty to thirty minutes. Tapos pinapasok kami isa-isa, around ten persons muna. Since ako yung nauna sa pila, tinawag ako sa window three. Pinaupo ako at ibinigay ko sa in-charge yung temporary license ko. Tapos, chinek niya sa system, then pinasulat niya ako sa log sheet for license release. Then sabi niya, check ko daw yung photo ko if gusto ko ba daw yung new photo or same pa din ng old license ko. Siyempre, pinili ko yung old photo. Mas bata ako tignan doon. And also, if gusto ko pa daw mag-signature ulit or yung nasa old license na lang. Sabi ko, sa old na lang din kasi atat na din akong matapos na. Baka maging mahaba pa ang waiting time kung papalitan ko pa lahat. Tapos sabi niya, check ko daw lahat ng info sa screen if tama ba before niya ipiprint yung card.
Tapos chinek ko, okay naman lahat and ten years na nga ang driver's license. Sana sa next ten years, hindi na ako tatakbo pag open ng S M para makapag-renew lang. Anyways, since all good na, nilagyan niya ng stamp na released yung temporary driver's license ko. And ibinigay niya ito sa akin ulit. Sabi niya, wait na lang po ma'am sa gilid. Printing na po yung card. Around fifteen to twenty minutes akong naghintay kasi ako yung pinakauna sa pila. Yung machine ay parang nagwa-warm up pa before printing around ten to fifteen minutes. Then after sa printing, tinawag ako at ibinigay na yung driver's license ko na plastic card na. Sabi ng in-charge, double check ka daw lahat ng info and all goods naman. And yun nga, after one year, nakuha ko na din ang L T O driver's license card ko na ten years na ang validity. Sobrang bilis lang talaga, mga around almost two hours lang. Also, no payment na pala to guys ha, kasi paid na lahat to nung nag-renew ako. Bali, kinuha ko lang talaga yung plastic card. Sana nakatulong ang video na ito sa kung paano ko nakuha at last yung L T O driver's license card ko. So if hindi mo pa nakuha, check mo muna sa mga kakilala mo or magtanong ka if available na ba sa pinakamalapit na L T O branch sa'yo ang plastic card. Kasi sa iba, hindi pa eh, para hindi din masayang ang oras mo. Do like and subscribe. Thank you!